Oh my God, ang gaganda ng mga garden ng mga ka-server ko. Kuya ROLYN, sino to? Si Noj ST? May pangarap po ako. Oh my God, may pangarap daw siya. Tatanungin natin siya kung ano yung pangarap niya. Wow. Ano ang iyong pangarap? Oh my God, guys, ano kaya yung pangarap niya? Gusto ko po ng trilyon. Trilyon? Anong trilyon? Ah, fruit na trilyon. Gusto mo ba talaga nun? Yes po, Kuya ROLYN. At dahil marami tayong trillion na fruits, beblessingan natin siya. Hawak ko na ang kanyang pangarap. So ito ay worth 4.3 trillion? Oh my God. Okay, biblessingan na natin siya.
Magpakailanman hindi magbabago.
Ayan na. Hawak niya na ang kanyang pangarap. OMG. Thank you much. Thank you much! <laughs> Meron na naman tayong natupad na pangarap. Sino at kaninong pangarap naman kaya ang matutupad?